Okay, so pagpasensyahan nyo sa video na to kasi medyo malabo nga yung ano, yung camera na gamit ko. Okay, nagbe-blur siya, hindi ko na-adjust masyado yung uh, settings ng camera. So pagpasensyahan nyo, pero uh, by the way, yung punto is pinapakita lang naman natin dito is uh, yun yung mga pinapadating nating mga gagamba galing Gensan, and makikita nyo talaga kahit uh, na malalaki or quality talaga yung mga gagambang dumarating sa atin. Okay, so unboxing tayo, okay. Dito, pangbakbakan to, oh. Tingnan nyo. Mm, ang Dito tayo sa loob, ang init sa labas. Ayan. Oops, mali. Mm-hmm. Ayan. Oh, yeah. Tingnan nyo naman, oh. Grabe. May konting, ay, parang ano to. May regalo dito, ah. Oh, yun lang. Mata ay, ang tigas. May regalo ata tayo dito. Ang tigas. Oh, eh. May regalo nga tayo dito. Pangbakbakan to, oh. Tingnan nyo naman. Okay, tingnan natin ano pa yung isang regalo. Tingnan pa natin. Ano? Oy, pangbakbakan din to. And, nagbo-blurred. And, tapos, punta tayo dito sa sa good size. Ayan. Ito yung good size. Okay. Gensan to, mga boss. Gensan to, mga boss. Okay. Ah. Uh, okay. Ito yung tingnan natin. Okay, medyo madami yung, hindi naman, yung patay. T M. Mm, ang konti nito. Para sa, okay. So, titingnan natin yung sizes ng good size. Ayan. T M ata to. Ito yung good. Ang labo ng video.
Ito yung good size.
Parang yung relasyon mo. Okay. Ayan. Makikita nyo. Ang good size niya.
Okay. Ayan. Yan yung mga good size natin. So, yun. Okay na. So, hanggang dito na lang muna, and uh, shoutout pala kay La Serge Castro T V, La Cuacha T V, and uh, uh, Melo Spider-Verse T V. Ayan. Suportahan nyo yung mga tropa natin na nagba-vlog. Okay? And uh, yan, Kuya Pao T V, yan, mga tropa natin dyan. And sa mga iba pang nagba-vlog na gagamba, suportahan nyo, lalong-lalo na yung mga nagsisimula pa lang. So, yun. Peace out. Let's go. Kita-kits tayo sa next video.